Abay, bihira nga lang talaga gawin ito ng mga NBA players at siguradong magugulat ka dito kay Anthony Edwards at sa sinabi niya. Well, matapos nga kasi ng big win nila against sa Denver Nuggets kung saan, mga idol, hindi talaga umubra ang game plan ni Coach Malone sa kanya na pagdo-double team, ay natanong nga siya sa kanyang post-game interview about sa kanyang adjustment na ginawang ito. Nang dahil kung hindi nyo alam, mga idol, 2 months ago nung January ay itong si Edwards sa kanyang post-game interview ay nagre-reklamo nga patungkol sa pagdo-double team daw sa kanya ng mga NBA teams kung saan talaga naman daw na na-frustrate siya nang dahil hindi niya daw magawa ang bagay na kung saan magaling nga siya na scoring nang dahil every time ay dino-double team siya at kinakailangan na ipasa niya ang bola. At ito, mga idol, pakinggan natin ang very frustrated na Anthony Edwards 2 months ago patungkol nga sa pagdo-double team sa kanya ng mga kalaban.
I'm only 23. I don't want to just be passing the ball all night. You feel me? Like, super hard, super hard, super hard, super hard. I mean, because I'm wired to score the ball.
Do you think that's what?
But then when I get double and give it up, and then go to the corner and make it seem like I'm just like, all right, boom, the double team won. So like, I don't know what to do, honestly.
At yan nga, mga idol, once again ay 2 months ago na. And then ngayon, 2 months later, ngayong March, ay itong si Edwards ay natanong nga siya sa kanyang nag-improve na paglalaro nang dahil hindi na nga siya, mga idol, na frustrate sa pagdo-double team sa kanya ng kalaban, kung hindi ang double team na ginagawa nila ay tinetake advantage na nga at maganda ang kanyang playmaking out of the double team. At sinabi nga ni Edwards ang kanyang sikreto kung ano ang kanyang ginawa, kung bakit nga nag-improve siya sa pag-handle ng mga double teams ng kalaban. And well, dito nga sa post-game interview niya ngayong araw laban sa Denver Nuggets matapos ng kanilang pagkapanalo ay sinabi niya he watches a lot of film nga daw. Nire-review ni Ant-Man ang kanilang mga games at kung paano niya nga dapat atakihin ang double team. And then binanggit niya pa, mga idol, na nanonood nga rin daw siya ng mga ibang NBA players na magagaling umatake ng double team. At ito nga, mga idol, dito na nga nakakagulat na talagang sinabi ni Edwards ang sikreto niya na si Luka Doncic nga daw especially ang kanyang pinanonood kung paano niya atakihin ang double team, kung paano niya nga atakihin ang blitz sa pick and roll, at mukhang natuto nga itong si Edwards mula nga dito sa panonood kay Luka Doncic in film. Ito, pakinggan natin ang mismong mga sinabi ni Ant-Man.
It was a couple months ago that you were really frustrated about a lot of that.
Right. Yeah.
I mean, what has that been like for you kind of these past couple months?
Watching film. I think me and C. Hines just watch film on it all the time. Just little reads, man, and then watching how other players that get doubled, watch how they attack it and watch how they try to manipulate it. So especially Luka. I watch a lot of Luka, seeing how he attacked the double team, even though we play at different paces, but just seeing his strategy to beat the double team, I think that helps me a lot.
At yan nga, mga idol, ang nakakagulat na bagay na sinabi ni Anthony Edwards sa kanyang post-game interview. Lang dahil usually ang mga NBA players ay hindi nga sinasabi ang ganitong bagay, lalo na nga sasabihin niya ito sa current NBA player at parang rival na rin ni Anthony Edwards na si Luka Doncic. But ang ginawang ito ni Edwards, mga idol, is a sign ng kanyang respect dito nga kay Luka Doncic. Kahit na rival niya ito, kahit parang meron silang bad blood between the two of them nang dahil nilaglag sila sa playoffs, abay nire-recognize pa rin ni Edwards na itong si Luka ay talaga namang one of the best players in the world at kung may matututunan ka sa kanya, abay bakit hindi mo nga alamin at i-add mo rin sa iyong game? At yun nga mismo ang ginawa ni Edwards, and currently, ang isa sa mga weakness niya sa kanyang game abay nag-improve ng dahil sa panonood niya nga ng film neto ni Luka.